Masayang bagong taon sa inyo mga ka-video. Pasensya na kung ngayon lang ako nakapag-update ng aming vlog. Gawa ng naging busy din lolo nyo. Kalungkit isipin hindi ko na-unreach aking kuta na isandaang subscriber pagkatapos ng three months. Kaya sana na yung dalawang libo't dalawampu't apat na makuha ko na kuta ko o higit pa. Kaya huwag nyo kalimutan mag-subscribe, click nyo lang subscribe button at bell button. Ngayon piniflex ko ang aming alaga mga fisda at paano ko ito pinapalitan ng tubig kada two weeks. Natutunan ko na lang sa panonood ng mga guide sa YouTube paano alagaan mga guppies at betta fish da. Kahit madali silang alagaan at hindi nila kailangan ng oxygen o anong filter para maiwasan din sila magkasakit at lalo sila gumanda ang kulay at healthy. At kung gusto mo din sila padamihin.
Okay.
Meron ako binibreed na male at female betta fish that sana maging successful ito. Lagi ko kasama artista natin maglinis at pag-water change ng plastic tank ng mga fish din namin. Yan ang pinagkakaabalahan ko pag nasa bahay ako. Talagang tiyagaan lang sa mga proseso. Mabuti na lang meron sa bakuran at likod ng bahay namin ang mga kinakailangan ng aming mga fisda. Hindi na kailangan ng stock water kasi meron na kaming balon. At talisay extract dahil may puno ng talisay sa likod ng bahay namin. At ang talagang inaaral ko kung paano sila padamihin. Kasi balak ko gawing negosyo pag dumami ng mga fish din namin.
Sana all.
Bali pala gabi ako naglilinis at nag-change water sa mga fish din namin ng artista nyo. Gawa ng naging busy din lolo nyo. Natutuwa nga ako sa aming mga betta fish da. Kasi nag-flare sila pag lumalapit ako. Nakikilala nila agad ako at alam nila papakainin ko sila. Nakikilala na nila amo nila. Kakatuwa kasi para silang mga pet dog pag lumalapit ang amo. Tuwang-tuwa pag nakauwi ka na galing trabaho. Ganyan setup ko pag gabi.
Sana all.
Tomorrow.
Bali ito din pinag-aabalahan ko pag Lunes na hapon. Duty ako dito sa school schedule ko maglinis ng C R. May kanyang-kanya duty kasi mga parents sa school sa paglilinis at ako naka-assign sa C R. Tuwang-tuwa ako kasi ang laki ng C R. Ganito mismo ang pangarap kong C R sa bahay.
Eh di wow!
Dito ko na muna tatapusin ang video ko mga ka-video. Sobrang delay na ng post ko na ta. Dami pa akong i-edit. Babawi na lang ako.